For today's video, samahan niyo muna kami mamalengke dito sa may Area one. Dito nga kami namamalengke dahil mas mura dito yung mga karne at isda kaysa nga sa Kadiwa.
Nag
Naglakad nga lang kami dahil malapit lang naman to sa amin at ayan, natatanaw ko na nga itong palengke. Kalapit nga lang nitong palengke yung arena, Jollibee, pati na nga rin simbahan. Nabanggit ko na rin naman sa inyo na maganda nga rito sa amin dahil malapit lang kami sa mga pharmacy, supermarket at mga palengke pati na rin simbahan. Maaga nga pala to dito nagbubukas at hanggang tanghali nga lang to. Pagdating ng hapon ay sarado na. Maaga pa nga ng mga oras na to, mga seven thirty pa lang, pero parang kokonti na nga lang yung mga karne dito sa palengke kasi wala na kaming halos mabilhan ng yempo. Tapos, nagdagdag nga lang din ako ng isang kilong kasim para nga sa gigilingin ko at pang adobo na rin. Sinunod naman namin bumili na itong manok at one hundred fifty nga ang isang kilo nito, pero kumuha kami ng isang buo. Higit isang kilo nga yan na nagkakahalaga ng two hundred ten pesos. At sa ganyang isang buong manok nga, pandalawang lutuan na namin yan.
Katabi
Tabi nga lang din ang bilihan ng mga karne, itong bilihan ng isdaan. Dito nga lang din to sa may kabilang pwesto. Medyo mahal nga lang din talaga yung isda ngayon at ang hinahanap ko nga ay galunggong. Wala siguro mga isda ngayon kaya mostly mga tinda nila ay frozen. Pero dito nga ako nakakita ng galunggong sa may tumpok at isandaan nga ang bawat tumpok nun. Yung tilapia nga medyo mahal din ngayon at one hundred twenty-five ang kilo, pero alam nyo ba pagkamura to, nasa one hundred lang per kilo.
Pero
Pag sobrang mura talaga nito, minsan nga naaabutan ko pa siya ng ninety per kilo eh. Lagpas isang kilo na nga itong apat na pirasong tilapia at ayan, pinalinisan ko na nga rin at pinatanggalan ng palikpik. At itong frozen food naman yung pinakahuling binibili ko na pang-ulam namin dahil yung matitira nga pinagkakasya ko para dito.
At
And as usual nga, hindi talaga nawawala sa pamamalengke ko itong hotdog pati na nga rin ham. Sa gulay nga, sa Kadiwa ako namimili, sinasabay ko nga yun pagka nag-grocery naman kami. Pag sa gulay talaga, mas mura dun sa may Kadiwa yung pinagbibilhan ko.
pag
At nagdagdag nga lang din pala kami dito ng saging para naman kahit papano eh meron kaming prutas sa bahay. At imbis na pauwi na nga kami, nadaanan ko pa nga tong mangga at mukha ngang matatamis. one hundred thirty nga ang per kilo niyan pero bumili lang ako ng tatlong piraso. Medyo mahal nga lang dahil hindi naman tagmangga ngayon. Fast forward naman tayo, eto nga't nakarating na kami sa bahay. Pero yung asawa ko na nga yung nag-asikaso nitong mga pinamili namin dahil may gagawin nga ako. Thank you Lord dahil meron na naman kaming maipang-uulam sa loob ng isang linggo. Pero alam nyo ba, minsan nga tumatagal pa sa amin to ng higit isang linggo.
At
At ang nagastos nga namin sa pamamalengke is nasa two thousand, lahat-lahat na nga to, karne, isda, pati yung mga frozen food at saka yung mga prutas. Pero hindi naman ganito yung ulam namin sa pang-araw-araw kasi minsan nag-uulam lang kami ng noodles, itlog, pansit canton o di kaya dilata.
Nako.
Opo, lalo Na nga minsan pag nagkakatamarang magluto, yun na nga lang din talaga yung naiuulam namin.
Ini
I-enjoy ko na nga lang din tong pagtulong sa akin ng asawa ko ngayon dahil sa mga susunod nga, balik reality na ulit ako. At ito na nga lahat ng pinamili namin at ang tulong ko na nga lang dito, eh magtakip nitong mga hinugasan niyang mga isda at karne.
Lumabas.
Din kasi siya para ihabol nga sa truck ng basura yung mga plastic na pinagbalutan nitong mga pinamalengke namin. Grabe, thank you Lord kasi puno na naman yung freezer namin ng mga ulam. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.